Hello guys, by the way, I'm Buhay Baker on Cruise Ship na magbibigay ng tips sa inyo kung paano magbarko, kung paano mag-apply sa barko. So ngayon, nakaporma po tayo kasi galing po tayo sa Windjammer, kumain. Kasi bawal po pumunta sa Windjammer na kumain na nakapangbahay lang. Bawal po yun. Kinakailangan naka-safety shoes, nakaporma para pugi. <laughs> So ngayon, nandito tayo sa back deck. Bumaba tayo, nakatapos tayo kumain. Nasa back deck tayo. Ito po yung back deck na sinasabi ko. Tambayan ng mga crew. So, ngayon, paano ba mag-apply sa barko? Unang-una, kung gusto mo mag-apply sa barko, kailangan meron kang experience. Bakit meron kang experience? Kasi pag interviewin ka, doon yung magbase po ang interviewer sa experience mo. So, paano ka niya i-interview? Wala kang experience. At saka sa barko, mahirap. Huwag mo ikumpara yung sa barko at saka sa land base. Kasi ang land base, meron kang makarelax ka. Isang buwan makarelax ka ng 4 na araw, 5 araw. 24 hours ang relax mo. Dito sa barko, wala kang relax. Liban na lang kung 1 hour break. Saka 10 hours po ang standard po na oras dito, regular time. Tapos may overtime yan, isang oras, 2 oras. Kailangan handa ka doon. Kailangan malakas ka. Pag hindi ka malakas, papasok yung kalungkutan, may stress ka, maiiyak ka, baka mapasok sa isipan mo, hirap dito kasi dito ka lang sa barko. Makalabas ka lang po pag once yung biyahe niyo, biyahe ng barko, yung itinerary ng barko, halimbawa Miami to 7 days cruise, Miami to ano, pupuntang Jamaica, pupuntang Puerto Rico, makalabas ka nun. Depende sa trabaho mo, kung panggabi ka, mayroon kang panahon na makalabas. Kasi mataas ang oras. Kung pang-umaga ka naman, nakakapagod yun. Kasi, halimbawa, pastry ka, mga pastry kasi broken time. Yung mga broken time yung nakakalabas eh. Ang bakery kasi, pag umaga, hindi broken time, mahirap makalabas. Pero kung gabi, makakalabas. Yun lang yung panahon mo na makalabas. So makalabas ka lang, isang oras o 2 oras yung pinakamahaba. Babalik ka na sa barko, tapos trabaho ka naman, nakakapagod, di ba? Kailangan malakas kang nilalang. So balikan po natin, paano ba mag-apply sa barko? Number 1, meron kang experience. Number 2, gagawa ka ng online sea tracks po ng Royal Caribbean, MSC, or kahit ano, mga UPL, or basta may online sea track ka dapat. Kasi online sea track na po ngayon. Ngayon, dapat meron kang passport. Natural, meron kang pasaporte, meron kang seaman books.
Siyempre, barko yung applyan mo, hindi naman land-based. Parte ka ng seaman. O, kukuha ka ng seaman books. Basic training, mag-training ka. Yung certificate naman yon COP mo. SDSD, kukuha ka rin, COP mo. At kailangan mayroon kang mismo, maritime mismo. Diba? Maritime mismo. At meron kang ano, yung sa POEA account. Meron ka ng ganon, apply ka ng trabaho, di ba? Meron ng ganon. Meron kang mga national ID, gaya ng SSS, PhilHealth, Pag-ibig, o saka NBI. Pasa mo yon sa Seatrax. Pag once napansin ng ano mo, ng interviewer mo yung CV mo, resume mo, tatawagan ka, i-schedulean ka. So once na interviewin ka na, siyempre mag-base yan sa CV mo, doon yan magbe-base. Introduce yourself, tapos tatanungin ka doon sa experience na ilagay mo. Kung makapasa ka doon, kailangan handa ka sa kalusugan mo. Kailangan nakaano ka, nakapag-exercise, kumakain ka ng mga healthy food, nagda-diet ka. Kasi kahit puno ka sa ano, experience, marami kang experience, kompleto ka ng mga dokumento, once sa medical mabagsak ka, may sabit ka, mahirap yun. Okay lang sana kung madali lang, no? Tubig lang. Kulang ka lang sa tubig, inom ng maraming tubig, tapos take ulit, exam ulit, o wala na, pasado na. Pero kung matataas yung mga uric acid, creatinine, mga cholesterol, hirap yun. Diba? So, may gamot naman yun. So, kaso lang matatagalan ka. Basta kalusugan sa number 1 din yan eh. Pag na-interview ka, nakapasa ka na, may offer letter yan, tapos aantay ka ng LOA. Pag may LOA ka, doon ka na mag-medical sa Supercare, sa Health Matrix, libre po yan, walang bayad. Pag once wala kang sabit, i-schedule ka sa visa, tapos lalabas naman yung POEA, isasubmit mo sa office, sabay yung passport, sa pasaporte, seaman book, yellow card, yung vaccine yellow card, saka yung POEA, at saka, ano, oh, yun lang, pasaporte, seaman book, yellow card, saka yung ano, POEA. Naka-envelope po yan, brown envelope. Ilagay, isasubmit mo yun, yung tinatawag na dispatch kit. Tapos, mag-email na naman yan sila ng ano, ng pick up to dispatch kit. Nandun na yung ano, yung ticket at Saka letter of guarantee. Yun po yung kasi yung importante pagdating sa airport, immigration, hahanapin yun. Pasaporte, seaman box, letter of guarantee at LOA. Ayan, apat na yan. Pag mayroon ka niyan, sigurado. Kahit anong mga US port, US immigration, basta mayroon yan. Siyempre, may mga tanungan, madali na tanong. So, balik tayo. Yun lang po yung mga requirements. Resume, CV, may mga experience, pasaporte, seaman books, basic training, basic certificate. Pag may meron ka na, matapos mo yung basic training, mayroon kang basic certificate, ipa-COP mo, SDSD certificate, ipa-COP mo. Tapos mga national ID, NBI, PhilHealth, Pag-ibig, SSS. Siyempre, kung mayroon kang LOA, pupunta ka ng bangko, kukuha ka ng allotment. Siyempre, yung kabayan nyo yun, doon yun, kabayan, may ATM na yun, doon papasok yung para sa asawa mo, kung may asawa ka, may allotment kasi yun. Ayun, ano pa, yung medical na mga result, certificate, so sa visa, submit mo, tsaka yung, ano pa yung mga requirements. Kasi na yung visa, medical, POA, lalabas yun pag may LOA ka. Saka lalabas lang yung visa at saka yung POA pag makapasa ka na sa medical, masubmit mo yung resulta ng medical mo. Yun yun eh. So, sana naintindihan nyo yung mga link ko na binigay. Don't forget to subscribe. By the way, I'm Bro Yuski. Pagod galing sa trabaho, night shift kasi. Ngayon, hindi ako ngayon, nandito ako para magmuni-muni. <laughs> May hangin kasi dito galing sa labas at nakapag-isip na mag-content, magbigay ng tips sa ating mga gustong magbarko. May God bless you.